Ilang sandali matapos niyang ihatid si Oliver sa paaralan, siya ay tumuloy sa kanyang pinagtatrabahoan. Sa mga paraan kung paano niya nakilala ang kanyang matalik na kaibigang doktor na si Ben Driscoll at sumakay ng elevator. Binanggit ni Driscoll na ang gobyerno ay may itinatago na seryoso sa kanila. Dahil ang lahat ng mga mananaliksik sa crash site ay nagbitiw. Gayunpaman si Carol ay wala sa mood na makipag-usap tungkol sa paksang ito. Sa halip ay nagreklamo tungkol sa kanyang dating asawa na sinabi niya na si Tucker ay kumikilos na kakaiba nitong mga nakaraang araw. Dahil bigla-bigla niyang gustong makita ang kanilang anak, kahit na wala sa nakalipas na apat na taon. Habang ang dalawang magkaibigan ay nagpatuloy sa kanilang pag-uusap, nakarating sila sa labas ng opisina ni Carol at naghiwalay ng landas. Mamaya ay nagsimula si Carol sa sesyon ng pagpapayo. Sa araw na ang kanyang unang pasyente ay isang babae na nagngangalang Wendy, na nagbubunyag na ang kanyang asawa ay kumikilos ng napaka-weird. Bilang sa mga huling araw lamang. Ilang araw na ang nakalipas, pinatay niya ang aso ng kanilang pamilya ng walang pagsisisi. Agad na napagtanto ni Carol na may mali. Ngunit sa ngayon ay nagre-reseta lang siya ng ilang gamot sa kanyang pasyente.
May Xanax na pipigilan ko ang iyong asawa sa pagpatay at mga bagay pagkatapos ng trabaho. Si Carol at ang kanyang kapitbahay na si Pam ay naglalabas ng kanilang mga anak dahil ito ay Halloween night. Sila ay papalapit sa isang mataas na lugar. Ang pamilya ng aso ay nagsimulang tumahol ng labis na parang may pakiramdam na ang asawa ni Wendy ay malapit. Si Carol ng kanyang barkada ay nagpatuloy na umalis ngunit iyon lang ang aso ay sumugod kay Pam. Ang anak na si Andy ay nagulat nang ibinagsak ito sa lupa. Sa kabila ng nakakatakot na sitwasyon hindi man lang kumikibo ang maliit na bata. Sa halip ay pinisil niya ang bibig ng aso gamit ang kanyang mga kamay. Hanggang sa dumating ang tulong. Magkahiwalay ang dalawa. Ibinunyag niya iyon at naging kakaiba siya sa loob ng ilang araw at kung minsan ay iniisip niya na nawala ang kanyang emosyon. Ngunit si Carol bilang isang psychiatrist ay nag-udyok sa kanya na ito ay napaka-normal. Para sa mga batang kasing edad niya ng biglaan. Para magsimulang sumigaw mula sa ibang silid at kapag nakarating doon si Carol, may nakita siyang kakaibang flash na lumalabas sa kamay nito. Nag-aalalang dinala niya ito agad sa Driscoll Lab kung saan sinimula ng kaibigan at sikat na scientist na doktor na si Goliano ang kanyang mga eksperimento. Samantala isang misteryosong virus ang nagsimulang sirain ang bansa. Libo-libong tao ang araw-araw na namamatay. Ngunit walang sino man ang nakakatuklas sa mga sanhi nito. Bilang isang resulta ng isang emergency na pagpupulong ay ginanap sa kabisera, kung saan ang lahat ng mga kilalang mananaliksik ay naruroon. Kung wala silang gagawin tungkol dito, ang bansa ay mapupunta sa isang recession. Kapag ang ilang mga mananaliksik ay nagtanong tungkol sa solusyon na sinabi ni Tucker na ang tanging paraan upang pigilan ang pagkalat ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang inoculation program. Habang ang pulong ay nagpapatulo, sa ilang mga nahawa ang waiter. Sa loob ng kusina ay nakitang sumilip. Sa tapat na ihahain sa lahat mamayang gabi ay nag-aatubili na nagpasya si Carol na hayaan si Tucker na magpalipas ng katapusan ng linggo kasama si Oliver. Dahil siya ang ama. Pagkatapos ng lahat L. Habang nagmamaneho ito papunta sa kanyang bahay ay biglang may takot na babae. Lumilitaw bilang humihingi ng tulong. Paulit-ulit niyang binanggit na may mangyayaring kakilakilabot. Ngunit bago niya maihayag ang dahilan ay nasagasaan siya ng isang kotse. Ilang sandali matapos ang mga pulis ay dumating sa pinangyarihan. Nang walang ingat o handa na siyang tumstigo laban sa walang ingat na driver. Ngunit ang sinabi lang sa kanya ng head cops ay umuwi na siya. Nang marinig nitong si Carol ay nagsimulang mag-akala na may totoong masamang nangyayari sa lungsod. Pagkaraan ng ilang sandali habang ibinababa niya si Oliver sa lugar ng mga umaatake. Nang gabing iyon ay dumalo si Carolyn Driscoll sa isang marangyang party, kung saan sila nakikipag-usap sa maikling with Czech diplomat Doctor Bella. Czech and his wife Ludmila Dateda meet other diplomats, including Doctor You rush and talk about the dark side of human nature. After the party, Driscoll tried to kiss Carol in the car but Ang huli ay umaatres na nagsasabing ayaw niyang masira ang kanilang pagkakaibigan. Ayaw din niya ang alien sociopath disease na iyon. Kinaumagahan habang pabaya sa pagtungo sa trabaho ay may napansin siyang kakaibang ilang tao. Ang ganap na nagyelo na para bang ang kanilang kaluluwa ay nanigas. Nang makarating siya sa opisina, nagulat siya nang makitang lahat ng kanyang mga kliyente ay kinansela ang kanilang mga appointment para sa araw na iyon. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng isang tawag mula kay Driscoll na nagpapaalam sa kanya na ang mga resulta ng pagsubok ng kakaibang patch ng balat ay lumabas na. Ang susunod na eksena ay narating ni Carol ang lab kung saan naghihintay si Doctor Goliano sa kanya. Inihayag niya na ang sample ng balat ay binubuo ng ilang molecular na spore na kumukuha sa utak ng tao habang natutulog at binabago ang genetic code na nagiging hindi matatag ang isang tao. Kaya para maiwasan ang nakamamatay na impeksyon ay ipinagbabawal silang matulog hanggang sa makahanap sila ng lunas. Samantala, Didney calls Driscoll and informed him the Doctor Oz has been acting strangely. As a result, yung tatlo ay agad na sumugod sa bahay ng mga diplomat, kung saan nakatagpo sila ng Europe. In a terrible state, Carol. Sinubukan siyang kunan ng litrato ngunit biglang ang halimaw. Hindi inaasahang nasagasaan niya ang kaibigang Ginny Oliver na nahawa na rin pala ay papunta na rin siya kay Oliver pagkarating ng tren sa Baltimore. Dumating si Tucker sa istasyon para ihatid si Caroline Jen sa kinaroroonan ng kanyang ina. Ng gabing iyon ay tumawag si Tucker mula sa kanyang mga kasama. At ang pagpunta sa labas at pagkuha ito ang perpektong pagkakataong nag-scan si Carol sa bahay at sa wakas ay nahanap ang kanyang anak, magkakaroon ng emosyonal ang muling pagkikita. At binanggit ni Oliver na hindi pa rin siya nahawaan kahit na natutulog araw-araw. Dito natin malalaman na Palladian ang pag-inom ng batang lalaki. Gamot para sa sleeping disorder at kaya hindi siya nahawaan ng virus. Biglang lumapit si Jean sa ta at sinubukan silang mahawa ng virus na madali siyang tinaboy ni Carol at Roy bagamat kasama ang kanyang anak na lalaki. Sa paglabas ni Tucker, catches wind ng pagtakas at agad na hinabol ang kanyang pamilya at nasundan niya ang mga ito sa loob ng isang abandonadong bodega. At sinubukan silang saktan, ngunit hinawakan ni Carol at hinampis siya. Sa wakas ay pinatay siya. Kasunod nito ang mag-inang mag-asawa at pumasok sa isang botika, kung saan pinondohan ni Carol ang isang injection at binigay niya sa anak niya. Then it's rocks the boy through injected into her in case she falls. Meanwhile, she gets a call from Driscoll and informed him about their location as she is busy on the car. Dahan-dahang lumapit si Oliver sa isang pinto na may tumalsik na dugo. Sa malapit ay agad niya itong pinigilan at sa halip ay pumasok sa sarili upang inspeksyonin. Doon niya napansin ang ilang mga infected na nakahiga sa grupo sa paligid at nagmamadaling lumabas ngunit hindi bago graban.